Unti-unti ko nang tinatanggap na ganun lang nawasak ang lahat. Di ko na pangatawanan na hindi kita iiwan. Kaso lang hindi na kita kayang samahan pa dyan sa kadiliman. Pinagpapasalamat ko pa rin yung mga araw at gabi na naging sa akin ka. Wala tayong magagawa, di tayo aandar kung meron ngang palyadong makina. Kaysa naman lokohin ko sarili kong ayusin ang mga bagay na sira na. Paano pa tayo gagana? Eh parehas na tayong hindi na maligaya. Huwag mo ngang isisi sa akin ang lahat kung bakit ba sa atin ay nangyari to. Hindi ko kasalanan na hindi ko nakayanan ang pagbago ng ugali mo. Sinubukan ko namang intindihin kita, mas lalo kong nakikita na hindi tayo para sa isa't isa. Pwede ka na makalaya.
Bibitawan na kita kahit alam ko na hindi ko kaya. Kaysa pabayaan kung isa't isa ay ating dinadaya. Di na ipipilit kahit alam ko na nakakahinayang, kasi di na maligaya. Pwede ka na mak-
Sayın yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Teşekkür ederiz.
Dear passengers, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Thank you.
Senhores passageiros, mantenham o cinto de segurança apertado até que os avisos luminosos do cinto de segurança se apaguem. Obrigada.
Sayın yolcularımız, seyahatinizin sağlıklı ve huzurlu geçmesi bizler için çok önemli. Alınan tedbirler doğrultusunda sizlerle belirli mesafeden iletişim kursak da maskelerimizin ardından sizlere gülümsüyor ve gönülden hizmet sunuyoruz. Hijyen uzmanlarımızın güvenle seyahat etmeniz için uçuş boyunca gerekli tüm önlemleri